At syempre, pare, kung titignan mo naman yung long-term effect, kasi may long-term effect eh.
Mm.
Pare, you don't burn bridges with the MVP group.
Correct.
Kasi the moment umalis ka dyan at pinakiusapan ka nila, syempre, baka dumating ang panahon, baka mag-PBA ka, pare.
Naku.
Di ba? Eh, magpapadraft ka, babagsak ka sa, di ba, at the end of the day, siyempre, professional ka eh, no matter how good you are.
Mm.
Pero kung may timbre doon na, di ba, let's look for other players na ganito, ganyan.
Correct.
Merong talagang, di ba, hindi baka mamaya hindi ka makakursunadahan ng teams, ang hirap din. It's a loss of employment para sa iyo yun.
Mm.
You should know how to, sa akin, you should know how to play your cards right kasi marami na akong alam din na mga hiniling na wag mag-pro, nag-pro, pagdating sa pro, hindi ginalaw ng ibang groups, ng MVP groups.
Mhm.